Good morning. Welcome back po sa ating lecture room, no? Ngayong araw na ito, pag-usapan natin ang isa sa mga katanungan ng ating subscriber. At pinili ko po itong katanungan na ito kasi uh, parang maganda rin i-explain sa kanyang uh, dilemma, no? Ito po ang katanungan niya. Sabi niya, uh, Attorney, gusto ko masiayos ang mga propiedad ko bago man lang ako pumanaw. Ano po ba ang pwede kong gawin? Okay? We will continue after this short intro. Alright, so welcome back. Alam po ninyo ma'am, ang mainam po ninyong gawin is i-ready nyo na po ang sarili ninyo sa panahon na darating na kapag kayo po ay pumanaw na. Eh, kita ko naman dyan sa pictures natin, no? Ah, meron siyang bahay, lupa, meron siyang kotse, jewelry, pera. Eh, hindi niya alam kung anong gagawin sa properties niya. And he's getting old and gusto niya malaman kung paano niya i-plastada ito. Alright. Ang tawag po natin dyan is uh, estate planning. Ito pong estate planning, uh, ito ay simple ang proseso that uh, to make it clearly known how you want your estate to be handled after you pass or you die, no? Ibig sabihin, ang pagplano at pagbigay ng malinaw na gabay, paano ang pamamahala sa inyong mga ari-arian kapag ikaw ay pumanaw na. Eh, yun nga naman, eh, before you die, isipin mo na ano yung gusto mo mangyayari. Para naman yung i- maiiwan mo ng mga heirs mo, mga loved ones mo, hindi na magproblema, no? Eh, maring iplastada mo na kung sa kadami-daming property kung sino ang mamahala nito kapag mamatay ka. Kumbaga, sinong executor mo or administrator mo sa estate mo. At paano ito i-distribute. O, mga ganun mga bagay, no? So, dapat habang buhay pa po tayo, iplano na po natin ito. Ito po yung tawag na estate planning. Alright? And then, itong process na ito, of making plans for the management and transfer of your estate after your death, no? You may use ito ng mga wills, trust, insurance, and other ways. Alright? So, pag-usapan natin ano yung mga dapat nating gawin. But before that, I have to explain to you. Meron pong dalawang klaseng tao sa usapan na ito. Isang prepared person Yung prepared departed, yung preparado na mamatay, <laughs> at yung unprepared. Alright. Itong unprepared and prepared, meron po talaga silang distinctions. Uh, because itong prepared, kapag sakaling mamatay siya, yung maiiwan niya is uh, hindi magkaroon ng sakit sa ulo at maayos nila ng madali ang kanilang mm, pagmamayari sa mga ari-arian na iiwan ninyo dahil sa naplastada mo na nga nung buhay ka pa. Whereas dun sa unprepared, kapag namatay po ito siya, eh magbibigay po ito siya ng at least sakit sa ulo sa kanyang mga heirs. Kasi nga naman, namatay siya walang plano. So, paano pag-divide sa estate, the rules on legal succession, bayaran ng estate tax, pagkatapos uh, kanina ito pa mag- mag-away-away pa, akin ito, yung mga heirs. Siyempre, no, in usual cases, di ba, yung mga magkakapatid, ah, akin ito, hindi ako matanda, akin ito. So, hindi. You will leave them um, fighting each other doon sa pagkamatay mo pag hindi mo na-prepare. Kaya nga, uh, karamihan sa mga magkakapatid, in my experience for twenty-three years as a lawyer, nakikita ko, kapag doon ang namatay ang kanilang magulang, dyan na sila mag-start mag-away, no? Uh, once before, a very happy family, happy relationship ito mga siblings, magkakapatid. Pag in the end of the day, pag namatay na yung parents nila, dyan na sila mag-start mag-away. And I do not know why. Hindi mo naman madala yan kapag mamatay ka. Uh, the point is that these things are pahiram lang ito lahat sa atin. Hindi ginamit lang natin ito. And the moment we die, <laughs> we will not bring it, no, wherever we go. All right. So, it's better to be prepared than being unprepared. All right. So, having said that, so ano po ang gagawin natin? Well, for me, the best thing to do is to be prepared. Yan. And if you want to be prepared, you have to plan ahead what will happen to your estate. Yun nga yung sinasabi nating estate planning. So, ano una natin gagawin? So, first things first po, no? Ang una po natin gagawin is that i-reviewin po natin ano po yung ating mga maiiwan. Ano yung mga assets natin like yung cash natin, house and lot, land, personal properties, jewelries, investments, shares of stocks, future properties, at iba pa, no? Bakit sinali ko yung future properties? Kasi it's possible na uh, later on, magkakaroon ka pa ng mga future properties. What if kung nakabili ka na ng mga additional properties, naka-invest ka na naman, tumama ka sa lotto, <laughs> nagkaroon ka ng maraming pera. That should be included in your estate planning. Kung ano ang dapat mong gagawin. Hindi lang yung present na meron kang property ngayon, kundi yung possible future properties na pwedeng ma- makukuha mo na hindi mo nabantayan along the way. Alright? So, ano ba yung mga common things para sa estate planning? Ito po yung mga common estate planning documents, no? And Number one is itong last will and testament, donation, at saka insurance. So ito lang po yung discuss nating tatlo. And I will discuss to you how to make one. No? Now, we will start with uh, last will and testament. Simulan natin itong last will and testament. Uh, ito pong last will and testament, uh, it is an act, no, whereby a person is permitted within the formalities prescribed by law to control to a certain degree the disposition of his estate to take effect after his death. Yan ang sasabi ng Civil Code under Article seven eighty-three. Pwede ka daw gumawa ng mga will, paano mo iplastada ang mga estate mo at paano mo ito ipamahagi. Pero dapat sa mga formalities na sinabi ng batas under the Civil Code. Alright, so ang unang will po, may dalawa po kasing klaseng will, no? The first will is what we call a notarial will. From the word itself, notarial will, notaryado. And the other one is a holographic will. Ibig sabihin, gawa lang ito, sulat kamay ng uh, testator o kung kayo po, <laughs> gumawa po kayo niyan, tawag niyan holographic will, hindi na kailangan notaryado. Okay, simulan po muna natin dito sa notarial will. Itong notarial will, ang unang number one na, na requirement is yung testamentary capacity. Ano ba yung sabihin ng testamentary capacity? Dapat po, kapag gumawa kayo ng will, dapat eighteen years old ka, of legal age and above, di ba? And may sound mind ka. Hindi yung medyo wala ka ng um, tamang pag-iisip. So, dapat nasa tamang pag-isip at meron kang right gumawa ng will, no? At meron kang mental faculties mo intact pa, okay? Of legal age and with sufficient uh, mental kapat, uh, mental faculties nyo <laughs> is hindi pa na uh, na destroy by way of insanity, hindi pa kayo sa ulo, ganun, no? Yung, yung mga things ganyan, no? So, um, after that, um, dapat din sa notarial will is that it must be in writing. Of course, itatype yan, no? Ang usually niyan, pupuntahin sila sa abogado, paggawa sila, itatype yan ng lawyer, but not the lawyer's will, no? Sasabihin niya sa lawyer, Mister Lawyer, ito po ang gusto ko mangyari. Ah, ganun po ba? Ano pa po? Ah, ganun po ba? Kanino ibigay ito ang kotse? Ay, sa anak ko po yan, no? Ito pong bahay, eh gusto ko ibigay ko dito sa aking isang anak din. Okay. Itong farmland, eh, paghahatian po namin tatlo. Yan. It must be in writing. Tapos, um, it must be signed by the testator at meron pong tatlong witnesses. Yung tatlong witnesses po, dapat sabi sa batas is that nakikita talaga nila na harapan nila pumipirma yung testator pagkatapos gawa nung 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 will, no, uh, written will, no, typewritten will. And then Habang pumipirma rin yung mga witnesses, dapat nakatingin din yung ibang mga witnesses. Yun ang sabi ng batas. Otherwise, kung merong isang umalis at hindi nakita, eh maaaring ma-question yun at it's invalid will. Dapat everybody must be present. Kaya nga ako po, pag uh, nasa opisina, pag meron akong last will and testament signing through notarial will, ba, talagang binibidyo ko, nire-record ko para makita talaga na nakatingin talaga sila tatlo doon sa pagpirma ng testator at nakatingin sila sa pag-witness nila. Yan po ay ginagawa ng mga witness at ina-attest nila yan na talagang nakita nilang pumirma sa harapan nila ang testator na sound mind siya and of legal age. Yan tinatawag na attestation clause. It must be signed on every uh, page and must be attested. No? Ang tawag po namin yan, attestation clause. So legal technicality yan. Uh, basically, ang lawyer ang marunong magawa niyan. Meron na po kaming form niyan, ginagawa na namin yan. No? Ang amin lang ini-ensure that the witnesses are there, three witnesses, and the testator is of sound mind and of legal age, yung mental faculties niya, okay. Alright, and then we will have to notarize it. Now, take note that under the law, hindi kami uh, required na mag-keep ng copy. So, once magkaroon po kayo ng notarial will, i-keep niyo po yan. Manghingi na kayo ng maraming copy para kung sino man yung executor niyo doon, kung sino na name niyo doon na executor na gusto niyo pag mamatay kayo, sino yung mag, magpalibing sa inyo, gagastos sa paglibing, sa pag-distribute ng mga assets, pag-distribute sa mga ano. Kung gusto niyo yung abogado, gusto niyo yung anak ninyo, kung gusto niyo kaibigan niyo, pwede po yun. Bigyan niyo na po siya sealed lang, no? Habang buhay pa po kayo. Alright? So, yun ang pamamaraan natin. And then, meron po din tayong holographic will. Okay. Ang sabi lang dito, it must be entirely written, dated, signed by the hand of the testator himself. So, um, just get a piece of paper, no? And you put a date, tapos you write it on your own handwriting. Sa kamay mo talaga, huwag mo ipasulat sa mga anak mo. O isulat mo yan, hindi. O sa asawa mo, hindi. Ikaw talaga magsulat. Tapusin mo talaga yan. This is my last will and testament. Ito ang kagustuhan ko. Itong bahay na ito mapupunta sa anak ko na mat- panganay. Itong lupa ko sa aking, aking uh, youngest. Ayan, may sulat mo yan. Then after that, print name and sign it. That's it. Ang maganda dito sa last will and testament na holographic will is that it is subject to no other form. Walang form ba? Kundi basta importante, uh, entirely written, dated, and signed by the hand of the testator himself. Yung siya talaga mismo. And it can be made in or out of the Philippines. Kung so, nasa Singapore ka, parang maisip mo, gumawa ka ng last will and testament, holographic, pwede mong gawin yan. Sulatin mo. Alright? And hindi na kailangan ng witness. Unlike dun sa holographic will, as a notarial will kanina, kailangan pa ng tatlong witness. Ito, wala nang witness nito. Now, with the recent technologies now, ito po ang tip ko, no? With the technologies that we have now, uh, Mainam po na kung meron kayong holographic will, eh, bakit hindi mo nyo i-video na, oh, this is my holographic will, ha? Tapos kung ito nasulat, video kayo. Or picturean yung sarili nyo, or videoan yung sarili nyo, di ba? Or habang nagasulat kayo, binibidyoan nyo. Tapos later on, pakita ninyo. Then you keep that because that would be a good evidence later on to be shown in court. Bakit po? Kasi po, uh, pag meron pong last will and testament, pag namatay na po kayo, pinoprobate ito sa korte. Ibig sabihin, pinoprove ang, ang, ang genuineness and execution and due execution ng will. Kung talaga bang handwriting mo, kung holographic will, ikaw ba talagang pumirma, wala ba talagang nag-influensya sa'yo? Yan. Ganon din sa last will and testament. Ipinapatawag pa nga ang abogado dyan eh. O talaga bang may tatlong witnesses and everything? Now, with the recent technologies that we have, ay, yes, judge, ito na nga oh, may video ako. Meron akong video clippings, talagang siya ang gumawa. Ah, okay, kung sa holographic will. And judge, ako nga eh, as a lawyer, talagang binidyo ko, nandyan mo witnesses, so nakita mo nagpirmahan sila. Ah, okay. So at least it would be easier for the judge to decide to admit it in probate at sabihin niya, okay, approve na itong will na ito at dapat ito ang sundin. Meron din isang technique. Habang buong buhay pa kayo, tapos gumawa na kayo ng will, ba ipaprobate nyo na. Bakit nyo pa antayin na mamatay kayo? Eh, sabi naman ng batas is that habang buhay kayo, pwede nyo pang ipaprobate ang will ninyo dahil para hindi na ma-question. So, when you die, automatic execute na lang yan ng executor ninyo. Hindi na kailangan kasi approved na siya for probate. Eh, kapag ikaw na nag-probate sa korte, eh ano pang gagawin ng judge? Sabihin ng judge, ito ba sa iyo to? Yes, sa akin po yan. Ito po nakasaad, judge. Eh, wala nang magawa. Wala nang magko-contest. Wala nang mag-o-oppose. So, yun po ang maganda dyan. No? At saka, maganda yung iuna mo na probate na para at least for purposes of disinheritance, pwede mo na rin ma-prove yung cause. Remember mo yung disinheritance, yung suwail na anak o yung makasalanan na asawa na topic natin, di ba? So, you will be able to prove it in advance already, no? Alright, so, yan ang last will and testament. Isang way na common estate planning document na doon mo ipaplastada kung saan papunta yung mga properties mo. Alright? So, take note of that. Now, we go now to the second mode. Itong tinatawag nating donation. Take note that dalawang kinds of donation. Donation inter vivos at saka donation mortis causa. Ano ba ang difference nito? Itong donation inter vivos, pag donate po nito, automatic on that very date na donate siya at na-accept siya, eh, effective na transfer mo na yung ownership mo doon sa tao. Alright? Whereas ang donation mortis causa, ang ibig sabihin niyan, it is a donation made now, pero mag-take effect siya upon your death.
Para siyang last will and testament. So, ang formalities required ng last will and testament, similar sa donation mortis causa. O, meron gumagawang ganyan, no? Now, take note that in donation inter vivos, pag pinili nyo na automatic, ah, sige, sa estate planning ko, pamahagi ko na ito ngayon sa aking mga anak. Anak, i-donate ko nito dati sa'yo, papangalan ko na sa'yo, papangalan ko na sa'yo, papangalan ko na dun sa isa sa youngest, sa aking second, sa aking third, sa aking fourth. Eh, ganito na pag-donate ko sa foundations na gusto ko ilagay yung mga, ano, pwede nyo nang gagawin yan, no? However, take note na meron kayong uh, donor's tax consequence. Yung diniscuss ko sa inyo na six percent and one point five percent under now the new TRAIN law. So, meron lang donor's tax consequence. Kaya if kaya nyo naman, walang problema dahil gusto nyo na i-distribute now, no problem. May iba naman, eh, wala naman silang pambayad ng donor's tax. So, ayaw nila magbayad ng donor's tax. Eh, antayin na lang nila na pumanaw sila para po yung estate tax na ang babayaran. Kasi kung estate tax po, marami tayong deductions, remember? Yung Constitution of Family Home na ten million, yung standard deduction na five million, para magbaba ang net estate, tapos doon na ang determination ng six percent natin. So, depende po sa gusto nila and depende po sa need ng, uh, ng testator at saka nung bibigyan niya. Okay? Kasi maaari kasi yung ibang anak, Dad, mabuti bigay mo na sa akin ngayon para magamit ko na, mag-loan ako at under my name. Pero depende, mga, depende ng mga, ng mga situations. Okay? Ako na magbayad ng donor's tax, Dad. Meron mga ganong klase, no? So, it would depend upon the situation kung saan po mag-fit sa inyo. But take note lang, ha? Ito lang po ang mga dapat nating tandaan. In this particular scenario is that it must be in writing and signed. Number two, it must be notarized. Number three, you must reserve sufficient property. Take note yung legitime, huwag mo i-zero lahat, no? Kasi you must reserve sufficient property for yourself and for the legitime of the other compulsory heirs. Kasi baka ibigay mo lang sa isang tao, i-donate mo sa isang tao, sa isang anak mo, eh tapos wala ka nang maiwan para sa ibang mga anak mo. Bawal yun kasi may legitime nga sila, as I have discussed before sa inyo. And, and number four, it must be accepted. Dapat tatanggapin. Yung binibigyan, dapat tanggapin niya ito. Kasi pag ayaw niya, eh walang donation mangyari. Now, all of this must be in, um, in, uh, must be in, um, in, uh, in accordance with, ay, dapat masunod ito, no? Dahil pag hindi po ito masunod, void po ang donation. Especially po kapag hindi notarized. Kaya nga yung iba, verbal donation, nada. Walang effect yan. Pag uh, Written nga ang donation pero hindi notarized, nada. Wala yan siya, hindi siya pwede. Alright? So take note of that. It must be notarized, uh, must be accepted, must be in writing and signed, and must reserve sufficient property uh, for the purpose of legitime. Alright? So yan siya. And then, ang final po natin is ito. Ay, ako hindi po ako financial advisor, pero yung I think you have to get some insurance also to prepare for your part of the estate planning. No? I-discuss ko lang ito ng konti para at least you understand. Insurance for yourself, which is a actually a gift from yourself, no? And insurance for your loved ones. The best gift that you could give to your loved ones is actually, aside from your love, is insurance, no? Maraming klaseng insurances, no? Meron tayong uh, health insurance. Of course, for you, kung sakaling magkasakit ka, eh, wag mo na, hindi na magagamit yung pera mo. So, yun ang H M O mo na nakuha or yung health insurance mo. Or suppose may accidental death ka or meron kang uh, death benefit na uh, death insurance or life insurance na nakuha. At least may makukuha ang iyong maiiwan sa'yo, no? Marami din na pwede ka rin magawa ng investment insurance para sa sarili mo, para sa mga anak mo, para when they reach a certain age, they could get it. Meron silang pera maiwan. Now, it's a powerful tool po ang insurance in order to uh, somehow uh, prepare yourself also for the future of not only for yourself but your family as well. So, maganda po, no? You can go to your uh, favorite insurance um, agent, no, financial advisor on this matter para to determine how to uh, prepare yourself for this. Alright? So, with that, ang pinaka-importante na dapat nating malaman is that kapag <laughs> unprepared tayo, we are full with anxiety and everything. Anxious tayo, hindi tayo makatulog, et cetera. Uh, it is best po talaga na maging prepared po tayo para po makatulog tayo ng mahimbing. Okay? So with that, iiwan ko po sa inyo itong quote po natin. Sabi dito is that being prepared in life spells the difference between living a life full of anxieties from living a life full of happiness and certainty. Maraming salamat po. Hope to see you soon next time. Bye-bye.